Ayan, magandang araw po mga ka-adventures. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ah, yung vlog po natin ngayon ay mamimingwit po tayo. Saka magpapakat tayo ng
Mag pakat ng fish trap mga ka-adventure.
fish trap. Yung ginamit natin sa nakaraang video natin na pang trap ng crayfish. Yun yung gagamitin natin na pang trap ngayon. Pero ano yung kuha natin pare ko?
Yung pain natin dito, yung ilalagay po natin mga ka-adventure ay uh, niyog, tapos kangkong.
Eh, paliwanag mo daw. So,
Susubukan po natin.
hindi po crayfish yung susubukan natin na hulihin.
Hmm.
Ang susubukan natin na hulihin ay tilapia mga ka-adventures. Subukan natin kung meron tayong mahuling tilapia sa ating uh, fish trap. Ayan.
Nagkamal.
Madalim. Pero ngayon, sa ngayon, ay mang mangunguha po po. Ngayon ay yung una natin gagawin ay kukuha muna tayo ng ating kangkong na gagamitin pamain. Samahan niyo po kami mga ka-adventures hanggang sa huli ng ating video. Pero bago natin maumpisahan yung ating video, ay huwag po sana ninyong kalilimutang mag-subscribe.
Mabab.
Ayan. Ayan na.
Kumuha na po tayo ng kangkong uh, adventure.
Tayo na. So iiwanan muna natin yan. Samahan natin si Parekoy. Medyo nalubog po yung ano. Medyo nalubog po yung
Ito ng kan, kubra.
anong tubig.
Lupos.
Lupos ya. Nag-change ng skin ang cobra.
May patagili sa babaw pare ko.
Hmm?
Maganda mag mamingwit ngayon dahil mababaw.
Hindi malakas yung tubig.
Mm-hmm. Ingat kita.
Tinga dalam.
Susubukan natin dito.
Ayun po mga ka-adventures. Ha? Nandito po tayo ngayon sa aming waig. Ayan. Uh, dito sa ating paligid ay dito yung waig. Dito po yung rice paddy. Yan. Bagong nakaani na ito. Nagkuha na siya, nagbubunubon mga ka-adventures. Yan.
Doon po tayo nakarami noon ng tilapia. Doon sa Banger na dam. At dito din tayo nakahuli ng tilapia nung namimingwit tayo. Dito na dam. Hindi po natin alam kung merong mga crayfish din dito. Dati may mga hipon na nakikita ko. Pero crayfish parang wala pa akong nakita dati. Pero subukan lang natin magpain ngayon. Baka sakaling may mahuli tayo. May dala po tayong uh, pain para sa crayfish. Yung niyog. Subukan natin lagyan ng niyog. Saka lalagyan natin din, lalagyan din natin ng kangkong. Para kung walang crayfish, uh, kahit tilapia na lang. Yan, so abangan po ninyo mga ka-adventures hanggang mamayang hapon po tayo dito. Uh, medyo magtatagal na medyo magtatagal tayo ng konti dito mga adventures. Galakati ko bong
Tanag ta.
bisukol. Dumakitan. Kisingan tag kabilan ti bisukol man. Baka dumaala ng uh, igat.
Ito Ikot ko na paltat.
Muna mga carnivore.
Ano?
As many as you can.
Tutukan.
Eh dadakkel lang.
Mga samod nakita.
Mata. Dar no. Mata dan eh nakita dita. Tinti gid-igid. Ata ni dadakkel ni. Ata dua mabalinatan. Mata amtan may katin. Hmm hop. Hmm hopan. Hmm nagaduatan. Hmm katingal.
Awanan hata lang.
Mata lang.
Kan, guys.
Tayon guys. Rugyanan tayo agpakatin. Tama kaala tayo mutain. Tapno dati.
Ayun.
Iluto tayo. Iluto jay.
Balay.
Jay balay. Ta. Awante.
Hmm. Ang dami ito dito.
Awante na poy. Hmm.
Ay, puro na tayo.
Gani mading halay di. Inot-inutan tayo nga. Iwar di kita gamgamit tayo.
Hmm. So ate jit fish trap nga gamgamitan tayo para ti pagala iti crayfish. So kasya ti rupa na mga ka-adventure. Numayokrad. Ate ti kunkunada nga umbrella type. Hmm. Diyak amo na da iti raincoat type.
Oh, raincoat.
Raincoat. Dam umbrella. Akadam raincoat.
Ya, raincoat mo di bala ito adit kay raincoat type.
Di ba nagadumat lima?
Hmm.
Aji dubduma puro inyog.
Puro inyog.
Ya.
Kanta bisokol sa yun ang garo.
Aji dubduma puro bisokol.
Nagpan.
Ya.
Bagarot.
Hmm, natambe.
Galot.
Agalot. Amo na di kutsilyo.
Kanta. Galot ken kutsilyo.
Ato ito para te.
Dala ako bata ta pangguros na.
Ito po yung ilalagay, ilalagay natin dito sa isang pakat po natin ay itong inyog mga ka-adventure. Hmm, iba natin.
Pambisokol na tagtadam.
Ato iti kabilak bisokol yatan no aji may isa.
Mabalin pambisokol.
Loka labatit ya.
Eh tanik ide. Madum nga kabel mo tigid-tigid. Ya.
Talo lugar di pakat ta. Ito.
Uh, adventure, ganito po yung ating gagawin eh.
Ay, datigan ko.
Yung kangkong nasa loob po ng uh, fish trap po natin.
Hmm. Ito po yung technique na hindi alam ng mga naggaganito. Pero ngayon, uh, malalaman na nila
Bakit?
pag ma-upload. Yeah.
Yun.
So ito po yung pinakaunang uh, trap po natin na i ilalagay.
Pagkabilang niya.
Hindi ako na.
Kita?
Hindi ka na
Ay, durumdumag pa.
Hindi sikat to.
Tama baka dito lang pipinay guys.
Hindi ko na.
Delikado, tarupa mon. Dugul-dugulan no kan.
Hindi ko lagaw. Hindi matulo ang gawin dito. So dito po natin ilalagay mga ka-adventure. Yung ating pinakaunang trap.
Ito yung mga trap natin. Nalagyan na po natin ng kangkong yan.
Ayan.
Ito na alam mo.
Pantay mo. Dahil nabitawan ni pare ko natin yung tali. Kaya bumaba, bumaba po tayo dito. Hmm.
Dinagdagan po natin para umabot. Yan, dito natin ilalagay sa kahoy para hindi po siya mayanod, mga ka-adventures. Mayanod, ibig sabihin yung matangay ng tubig.
Hmm.
Ayan.
Magaling. Kailangan po natin mahigpit na hawak.
Ayan.
Pag pag mga dito marunaw.
Yan siguro pare ko.
Ganam garod.
Marami pa akong pag ganito. Ang balak ko dito ko ilalagay. Ito lang kaya.
Good. Ito na. It's up to you ah. Hinay-hinay.
Ito yung ganyan. Man, si pare ko na naman ngayon yung magpakat. Subukan natin kung kung lapitin ba siya ng isda, mga ka-adventures. Pagpakat ang bongs. Dito ay.
Dito, dito, puno ito.
Maglagay tayo ng isa dito. Maglagay tayo ng isa dito. Saka isa dyan.
Dito,
Ibatim dito na.
hindi, dito oh. Dito ako magpapakat kasi.
Ah, dito.
Tunog ng
Kawayan? Na, nariga.
may kubrang na matay.
Ha?
May kubra nga naka
Ano tayo? Anti ka banda?
palutang. Ano may magtatabukol.
Anti ka banda? Ah, tabukol. Bulog. <laughs> Birds. <laughs> Tabukol. Ito na eh. Ano po mga ka-adventures. Aadawon na natin yung ating uh, trap dahil meron po mga magkukuryente mga ka-adventures.
No?
Magkuryente saka magtabukol. Kaya subukan na lang ulit natin next time. Pagka basta next time.
Ito next time.
Ay, naan na pare ko eh. Paano makakakuha eh? five minutes pa lang mga ka-adventure.
Napandaw na.
Kayo pa may isa.
Wala.
Talagang ganyan ang buhay.
Oo, talagang ganyan yung buhay.
Dapat ka nang masanay.
Talagang bahagi yan ng buhay.
Madalam boy.
Madalim.
Dapat mo na baka nakaalan. Ah, baka nakaalan. <laughs> Kakabkabi lang. Ah, awan.
Oh, hindi.
Ini ang panan.
Ay, papaigid tan.
Papaigid ka.